Tatlong konseptong dapat mong malaman bago mag-CESO. Una, ang CES eligibility ay basic na requirement para makapag-apply ng CESO rank. Pangalawa, kung CESE ka na, ay hindi ka agad magiging CESO. Dapat ma-promote ka o ma-designate muna sa salary grade 25 hanggang 30 position. Kapag nangyari yan, ay pwede ka nang mag-apply ng CESO rank. Pangatlo, ang security of tenure ng isang CESO ay nasa rank at hindi sa posisyon. Halimbawa, sa unang pagkakataon ay na-promote kang CESO at ang rank mo ay CESO 6. Sa pangalawang pagkakataon ay na-promote ka sa mas mataas na posisyon kung saan ay may katumbas din na mas mataas na rank. Kapag nangyari ito, ay dapat mag-apply ka kaagad ng adjustment of CESO rank from CESO 6 to the rank na katumbas ng posisyon kung saan ka na-promote. Bakit? Kasi ang security of tenure mo ay nakabase doon sa rank. Kapag hindi mo ginawa ito, ay maaari kang ibalik sa dati mo o ibang posisyon na katumbas lang ng original na appointment rank mo na CESO 6. Tunghayan natin ang kaso ni Cuevas versus V. Bacal, GR number 139382, December 6, 2000. Si Josefina Bacal, CESO 3, ay itinalaga bilang Chief Public Attorney ng Public Attorney's Office. Pagpalit ng National Administration, si Bacal ay pinalitan ni Karina J. Demaisip.
At si Bacal ay ibinalik bilang Regional Director ng PAO. Tinutulan ni Bacal ang kanyang reassign sa dahilan na ito ay labag sa kanyang security of tenure.
Nagpasya.
Ang Korte Suprema ng pagkakatalaga kay Bacal bilang PAO Chief ay pansamantala lamang dahil sa kanyang mas mababang rank bilang CESO 3. Dahil dito, wala siyang security of tenure as PAO Chief. Binigyang diin ng Korte na sa Career Executive Service, ang security of tenure ay base sa rank. Follow for more CES tips.